Hingi muna tayo ng update. Ilan na ba ang napaulat na nasawi dito sa pananalasa ng Bagyong Tino? Ang detalye na yan, ihatid ni R H fifty-two, Edniel Parrosa. Edniel.
Tunying at uh, Ate Tina, lumampas na sa isang daan itong bilang ng mga napapaulat na nasawi bunsod ng pananalasa ng Bagyong Tino. Sa huling consolidated data na inilabas ng N D R M C ngayong umaga, isang daan at labing apat na, one hundred fourteen ang reported casualties, walumpu't dalawang sugatan habang may isang daan at dalawamput pito pang mga nawawala. Pinakamarami sa mga nangamatay ay sa lalawigan pa lamang ng Cebu na nakapagtala na ng pitumpu't isa. Sabi ng Office of Civil Defense, rason ng mga ito ang pagkahulog ng mga debris, landslides at malawakang pagbaha. Marami ring namatay sa Negros Island Region na may tatlumpu, habang may naitala ring mga casualty sa Antique, Capiz, Iloilo, Bohol, Leyte, Southern Leyte at yung anim na ating airmen ng Philippine Air Force sa Agusan del Sur. Pinulong na ni Defense Secretary Gibo Teodoro, siya ring chairman ng N D R M C, ay iba't ibang ahensya ng pamahalaan kaugnay ng inaasahan ding pasok agad ng bagyong uh, Uwan. Simula yan bukas, hindi na magbababa pa ng red alert status itong uh, N D R M C National Operations Center sa Camp Aguinaldo para matiyak ang twenty-four seven na duty ng kanilang mga frontliner mula Tino hanggang sa susunod na bagyo. Kaugnay din nitong uh, paghahanda sa papalapit pang uh, bagyo ay uh, kinansela na rin ng Department of National Defense yung kanilang mga formalities at uh, event kaugnay ng kanilang eighty-sixth anniversary na dapat sana ay isasagawa ngayong araw ng Biyernes sa uh, November o bukas, araw ng Biyernes sa November seven. Sa halip ay tututok na lamang umano ang mga tauhan ng uh, D N D na silang uh, pinaka-ahensya na nasa ibabaw ng N D R M C para sa pagtulong sa ating mga kababayan at uh, bilang uh, pagpapakita na rin ng uh, simpatya doon sa mga biktima ng bagyo na hanggang sa mga oras na ito ay uh, patuloy pang uh, ina-account kung ano lawak ng pinsala hindi lamang sa buhay kundi maging sa ari-arian ng ating mga kababayan. Ito si Edniel Parrosa, nag-uulat para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.